Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Dahil sa pagtataas ng buying price ng palay, inaasahang lalakas ang produksyon ng palay sa bansa at mas maraming lupa ang matataniman ng mga magsasaka. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, maiengganyo kasi ang mga magsasaka na magtanim ng mas marami lalo't mas malaki ang kanilang magiging kita. Base sa inaprubahang buying price ng NFA, ang sariwang palay mula sa dating 16 to 19 pesos per kilo, bibilhin na ng pamahalaan sa halagang 17 to 23 pesos per kilo. Ang dry at clean na palay mula sa dating 19 to 23 pesos, bibilhin na sa halagang 23 to 30 pesos per kilo. Dagdag pa ni De Mesa, makakatulong din ang pagtataas ng buying price para mapatatag ang rice buffer stock ng pamahalaan na ginagamit naman bilang relief assistance tuwing may mga sakuna at kalamidad.
So ang net effect nito, mas lalago lalo ang produksyon ng palay sa ating bansa. Madadagdagan yung pagkakataon na yung NFA natin ay madagdagan yung buffer stock natin para sa, alam natin, sa susunod na semestre ay posibleng magkaroon ng La Nina ayon sa PAGASA at yan din ay panahon na marami tayong bagyo. So para ihanda yung ating NFA na tumulong sa mga disaster agency natin kagaya ng DSWD at OCD at iba pa.
Isinasapinal na ng pamahalaan ang guidelines para sa pamamahagi ng fuel subsidy ng gobyerno sa mga Pilipinong magsasaka at mangingisda. Ito ang inanunsyo ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa sa gitna ng sunod-sunod na oil price hike na nararanasan ng bansa. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, ipinaliwanag ni De Mesa na may nakalaang tighalos 500 million pesos para sa mga magsasaka at mangingisdang may-ari ng makinarya sa ilalim ng 2024 budget. 3,000 pesos na one-time fuel assistance ang matatanggap ng mga kwalipikadong benepisyaryo.
Inaayos lang dito yung guidelines. So sa mga susunod na araw ay ilalabas na rin itong fuel assistance para sa ating mga magsasaka at mangingisda. Mabibigyan sila ng 3,000 pesos each. It is a one-time assistance para nga tumulong dito sa pagtaas sa presyo ng gasolina. Ito ay para doon sa mga may-ari ng makinarya na RSBSA registered. Doon naman sa mga mangingisda, hindi tataas sa 3 metric tons yung tonnage ng kanilang bangka.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon!